Ito kumain si Ratatouille. Grabe kumain si Ratatouille. Oh. Alam mo ah, mauubusan oh, tignan mo. Kumakain din pala siya ng chicken eh. Oh, kita mo naman oh. Malupit. Ang pagkain dapat hindi ganyan. Dapat dahan-dahanin para naman matunawan ka. Kasi kung ganyang mamadaliin mo yung pagkain, hindi ka na matutunawan yan.
Oh, no, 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 no.
O tignan mo, pag sumubo ka, sunod-sunod. O di ba? Matindi talaga kumain to si Ratatouille. Kakaiba sa lahat, huwag niyong gagayahin yan ha. Kailangan pagkakain dahan-dahan lang para matunawan kayo. Kung ganyan kayo kumain o parang gutom na gutom. Alam mo yung parang isang linggo kang walang kain-kain? Ganyan eh. Ayos-ayusin mo rin yung pagkain mo. Hindi yung ganyang hataw ka kung kumain. Paglapag na paglapag pala ng pagkain, kinakain mo na. May kasama pang uh, chichat-chichat. Chat ka pa na chat dyan sa kasama mo, di ba? Kailangan pagkakain ka, nakapokus ka lang. Hindi kung saan-saan ka pa tumitingin. Dahil niya, no, di ba? Kain hang pati buto. Kakainin mo pati buto. Ang alam ko, hindi ka kumakain ng manok, ba't kakain ng kain ng manok dyan? Ba yung si Ratatouille naman kumakain ng manok yun? Oh. Okay, allergy pa. Allergy yan. Welcome allergy. Yan ang mangyayari sa'yo. Tapos mamamaga ang mukha mo, di ba? O, tagadag na naman ang mga tigidig mo. Lalabas na naman sila. Yan eh. Hirap sa'yo eh. Pagutom ka kasi. Lakwatsa kasi ng lakwatsa. After mo maglakwatsa, gutom na gutom, di ba? Eh wala eh, yan lang ang pagkain dyan eh. Korean style daw yung pagkain na yan. Pag pumunta kayo dyan sa Art in Island, meron yung restaurant dyan. O di ba? Hataw, hataw sa kain. Huwag niyong gagayahin yung ganyang uri ng pagkain, yung mabilisan. Kailangan dahan-dahan lang sa pagkain. Di ba? Eh mga tao ganyan eh. Pag kumain, paglapag na paglapag, hataw agad. Ano ka matutunawan yan pag ganyan, di ba? Mangyayari niyan, impatso ka niyan. Di ba? Biglang busog. Sasakit ang tiyan mo niyan. Eh, wala eh. Ganon eh. Di ba? Hmm. Habang kumakain, nagchichismis. Di ba? Ganon lang eh. O. Ala, hataw, hataw, kain. Di ba? Hirap na hirap. Di kasi sanay si Ratatouille gumamit ng kutsara at tinidor. Ikaw ba namang laking isla eh? Wala namang ganun dun eh. Lahat dun kinakamay.